Bago natin subuin ito sa ating bibig, pasalamat muna tayo mga ka-idol, no?
Maraming salamat sa
Okay na ba? Yung mga ka-idol. Kaya maraming marami pong salamat po talaga kay Ma'am Mariposang Asol. Dahil sa kanya mga ka-idol, nakabili tayo ng bigas. Nandun sa loob, sinamahan po tayo ni Kan, Idol Limuel. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Kung anumang oras po sa inyo dyan mga ka-idol ko. Hito na naman po tayo po mga ka-idol. Nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog. Mga ka-idol, panibagong araw, panibagong content na naman po tayo mga ka-idol. Mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Ito mga ka-idol, oh, marami pong salamat kay Ma'am Maripusang Asol, mga ka-idol. Dahil sa kanya po mga ka-idol, nakakain tayo ng ganito mga ka-idol. Tsaka bumili tayo ng bigas, sinamahan tayo ni Idol Limuel na bumili ng bigas kagabi mga ka-idol, no? Hindi lang namin pinakita sa inyo, pagdating namin dito, hindi lang tayo nag-on cam kasi wala pang ilaw, wala pang kuryente dito sa kanilang bahay mga ka-idol, no? So mga ka-idol, sabayan niyo kami sa aming kain ngayon mga ka-idol, no? Ano bang hinihintay niyo dyan? Kumuha na kayo ng plato at kutsara. Bago natin subuin ito sa ating bibig, pasalamat muna tayo mga ka-idol, no?
Maraming salamat sa grasya nga gihatag kanamo. Makatag kani kabaskog kalig-on sa panglawas ug panalanginan pinaagi ni Kristo ug
Amen. Kain po tayo sa lahat mga ka-idol. Na, simulan na natin mga ka-idol kasi time for work na tayo mga ka-idol, no? Kinilaw mga ka-idol. Ayun, oh. O, di ba? Oh, kan malayo to eh. Layo man ka.
Hindi na okay.
Ano pangalan? Isda?
Burot.
Eh, burot-burot, kumbaga tawagin sa amin mga idol. Na. Lig mahuman na to dadto.
Mag-review na ta.
Review ta dadto. Pag human review ito na ta. Kasa
Kapit to sa ko nito.
Kinsa man katon mo katon nan hidire. Ah, oo. Pag human na to dito, hapit na nato. Aron mo sila dito.
Ma'am, kain po tayo, ma'am. Ma'am Mariposang Asol. Kain po tayo, ma'am. May kinilaw po tayo dito. Marami pong salamat po talaga, ma'am, ha. Sa biyaya mong ibinigay mo po. Maraming maraming pong salamat. Kain tayo sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Kain po tayo, mga ka-idol ko, mga silent viewers. Sa mga bago nating nag-subscribe itong munting channel natin. Kain po tayo. Lahat ng mga OFW, lahat ng nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, o nandoon na tumira sa ibang bansa. Kain po tayo, mga ka-idol ko dyan. <laughs> Si Elias. May aso kasi dito mga idol, si Elias mga idol. Ang pinangalan niya ng Elias kasi kuwan siya mga idol, kailangan masigla mga idol ba? Yung aso. Kaya pinangalanan ni Idol Limuel ng Elias. Kaya magaling sumayaw din man to. <laughs> Kapot ba? Hindi ba? Lingkod ba? Nagpuko mga kada. Yan, siminto ba? Na. Good. Be. Okay. <laughs> Mura ba ni si Ukong? Shout out pala sa aso kong inangkin si Ukong saka si Bikang. Siguro hindi yun pababayaan ni Utol kasi nandun yun si Utol ko mga idol. Pag nandun sila, ay siguro papakain ninyo mga idol. Di man natin papakain mga idol kaya malayo man tayo, no? Nandito tayo sa isang lugar na matatanaw natin ang mga bundok. Dami kayong bundok, no?
Dami yung bulubundok yun.
Yung bulundok yung mga idol. Kung maganda pa yung kuha siguro sa ating quality ng ating cam mga idol, yung gamit natin na cellphone saka gamit natin GoPro, na yung GoPro ay mahinang gadget yun mga idol. Kung maganda pa lang makuha yung quality ng ating cam, magaganda talaga. Sa totoo lang mga idol, maganda talaga ang dito sa lugar na probinsya mga idol, di ba? Kasi ito, syudad din to mga idol, Cebu. Anong maganda tirhan? Sa bundok o doon sa syudad?
Bundok.
Bundok. Kasi bakit?
Ano, malamig ang simoy ng hangin.
Fresh. Ibig malamig.
Fresh.
Oh, fresh yung hangin. Pero mas maganda din doon sa syudad pag mayroon tayong pera, no? Na pwede natin i-business. Doon yun. Kasi madami, sobrang dami ng tao doon sa Lambo, di ba?
Yung hanap talaga, hanap buhay ni Idol Limuel talaga mga idol, eh pag tuturtor ng palay, pagkatapos magtortor, magtanim, at pag panahon na na mag-harvest ng palay, eh siya ang nagdadala din ng bulhot, kumbaga tawagin sa amin. Yung makina ba na, yung palay na pag-harvest na, gaganyan. <clears throat> Anong tawag yan eh? Basta ganyan mga harvest. Tapos siya ang magpakuha sa bulhot, yung kumbaga tawagin sa amin. Sa ibang bansa, eh high-tech. Yung gamit nila, pang harvester, yung mechanic, paano ba? Yung Oh, yun.
Makinarias, no? Yung ano, magtakbo-takbo lang sa basak.
Oh, yun.
Sa taniman.
Pero dumating na dito, dumating na dito sa ating Pilipinas.
Oo, nasa Ubay.
Sa Ubay, no? Luto pa. <laughs> Magpapano ko nimo. <laughs> Ang sobra ito kay pakaon eh. Mga alaga. May alaga kasi dito, ang daming aso mga hilig din to pala ito si Juan, Junwel, Idol Junwel, Limuel na mga alaga niya. Si maganda din yung pangalan. Si Elias. Sino pa ba yung mga pangalan diyan?
Yeah, si Kibol.
Kibol, oh. Kibol, it means why, walang buntot ng pan. Walang buntot, maikli lang yung buntot niya. Kibol kung baga tawagan sa amin dito, no. Saka si dami, ang dami to. Mga lima. May luya, di ba? May luya dito mga idol. Oh. Da, da. Mga idol, excuse me sa lahat. Mga idol. Bali, okay na ako mga idol ha. Luto pa.
Okay po ko.
Sarap ng sabaw mga idol ba?
Ano itong kuan? Suka hang
Anghang. Ito din mga idol, sangkap niya. Ito, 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 ito.
Na, tubig. Tubig nila, no? Mga idol, okay na ako mga idol ha. Alis ako. Ay, tubig. Okay. Under the big ano po? Iya. Iya na mo ha.
Okay na ba?
Yung mga idol, okay na daw si Idol Limuel.
Okay na.
Ikay pa kamera. Oh, ako na lang.
Ako na.
Marami pong salamat sa inyong lahat ha, sa suporta nitong channel na ito. Kaya maraming maraming pong salamat po talaga kay Ma'am Mariposang Asol, mga kaidol, no? Dahil sa kanya mga kaidol, nakabili tayo ng bigas. Nandun sa loob, sinamahan po tayo ni kan Idol Limuel. Nandun sa loob mga kaidol, no? Pakita ko lang sa inyo mga kaidol, be. May kuan siya, oh. Kanang kuan mga kaidol, manok. Uy, dilim. Ay mga kaidol, oh. Kulay blue. Yan. Tara, balik tayo ulit dito. Usap muna tayo mga kaidol. Mga kaidol, bali hindi ko na lang to papahabain pa mga kaidol, no? Kasi babalik pa kami doon. Magkuha pa kami sa palay, no? May bago tayong hinahawakan, bago nating laruan. Agoy, parang naglalaro lang tayo doon sa palayan mga kaidol, no? So yun mga kaidol, marami pong salamat. Medyo pa si Idol Jeff mga kaidol, no? Dito, masakit dito kasi bumili na ako ng kuan, ng gamot para yun nga mga kaidol. So yun mga kaidol, marami pong salamat sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay na itong channel na ito, sa lahat ng nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, sa iba't ibang sulok ng mundo. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga kaidol. Mag-ingat po tayo always, ha. God bless you po to all mga kaidol. Pasensya na po mga kaidol ha. Bali, wala muna tayong shoutout ngayon. Kung sino man nagpapa-shoutout, nag-comment sa ating in-upload, bawat in-upload natin mga kaidol. Marami pong salamat sa inyo mga kaidol ha. Wala muna tayong shoutout mga idol. Yun, shoutout pala sa group Politiko. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga kaidol ko.
Kamusta kayo? Kamusta kayo dyan? <laughs> Shout out. Shout out muna tayo mga yung mga kuan natin na dito ba. Hindi man tayo smart mga idol, hindi man tayo matalino. Yung nakuan na natin mga idol, no? Nakabisado, no? Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yun, shoutout po. Marami pong salamat po talaga po, ma'am. Naway sana ay pagpalain po tayo ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Marami pong salamat po talaga. Hindi ako magsasawa na paulit-ulit akong magsasabi na maraming marami pong salamat po talaga. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yun, shoutout po. Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Walter Tufids, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Sator BP, Leonard Navarro, Marlon Linyon, kung di ako nagkakamali. <laughs> Shoutout po. Family G, Sator Pipi, Ana Banana. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Shoutout po sa inyong lahat mga ka-idol ko. Mga solid kong supporters dyan, shoutout po. Mag-ingat po tayo always mga ka-idol ha. Kung ano man ang ating ginagawa sa ating buhay, no? Mag-ingat po tayo palagi kasi iisa lang yung ating buhay, no? God bless you po to all mga ka-idol. Kita-kits na lang tayo sa ating pag-upload sa next vlog. Pag-upload natin sa munting channel natin. Kita-kits na lang tayo mga ka-idol ha. Marami pong salamat sa lahat ng mga kaibigan natin na tumulong. To, shoutout po sa lahat mga kaibigan natin. Shoutout po sa lahat na nauunawaan nila mga idol si Ka Jeff Mix Vlog. Agoy. So yun mga idol, see you tomorrow. Good evening. Yun mga idol, bye bye, bye bye, bye bye.